Magandang araw na muli mga boss. Dito pa rin ako sa P N P M S ko na sasakyan ni customer. Dito naman sa video mga boss, ang tatanggalin ko naman ay itong lower suspension niya. I-check ko yan mga boss kung ito ay sira na. Siyempre kasama itong tie rod at rack end sa i-check ko. Nakita nyo naman after ko matanggal itong cutter pin dito sa tie rod, gumamit ako dyan ng box wrench sa number seventeen. Luluwagan ko itong nut ng tie rod. Tapos gamit ako ng ball hammer, pinalo ko itong steering knuckle niya para itong tie rod bumitaw. At pag bumitaw na yan mga boss, tuluyan ko lang tanggalin itong nut dito sa tie rod. Tsaka ako ngayon, ilalagay pa rin dito sa tie rod itong nut. Dahil check upin ko nga itong tie rod niya. Medyo maluwag na itong tie rod kung tutuusin mga boss. Pati yung rack end medyo maluwag na rin. Kaya kung may budget si customer, kasama rin yan sa papalitan ko. Pero dito muna ako sa lower arm. Luluwagan ko itong bolt dito sa lower arm mga boss. Nakita nyo? Number nineteen na box wrench yung ginamit ko dyan. Tapos lipat muna ako dito sa ball joint. Tanggalin ko itong cutter pin niya. Ayan mga boss, oh, yung sinisikwat ko ng flat screw. Pag natanggal ko na itong cutter pin, gagamit naman ako dyan ng box wrench sa number nineteen para maluwagan ko itong nut dito sa ball joint. Nakita nyo mga boss, ano, sa pagluwag ko gumamit ako ng ball hammer. Tapos pinalo ko itong box wrench para mas mabilis siyang maluwagan. Ganun ang diskarte dyan mga boss. At pag naluwagan mo na, tsaka mo ngayon i-manual gamit yung box wrench mo. Tapos kamayin mo na siya kung kaya na ng daliri mo para tuluyan mo nang maluwagan itong nut dito sa ball joint. Tapos gumamit ka ng penetrating oil. Spray mo yung nut dito sa ball joint para pag pinalo mo ng ball hammer itong steering knuckle, mabilis bumitaw itong ball joint. Pero bago yan, tanggalin ko muna itong isa pang bolt dito sa lower arm suspension. Gumamit ako dyan ng box wrench number nineteen mga boss. Ito na yung bolt na tinanggal ko. Tapos lipat naman ako dito sa stabilizer link bushing niya. Gumamit ako dyan ng box wrench number twelve. Tinanggal ko itong nut dito sa ilalim ng stabilizer link bushing. Ayan mga boss, oh, yung bushing niya. May nut yan sa ilalim ha. Ayan yung tinanggal ko. Oh. Ayan. Yung bushing at nut. Ayan mga boss, ano? Kasama yung washer niya na. Dahil okay na ako dyan, tuluyan ko nang tanggalin itong isa pang bolt dito sa lower suspension arm. Ayan mga boss, oh. Kaya lang ang problema, sabit siya dito sa transmission. Kaya ang gagawin ko dyan, gagamit ako dyan ng jack para iangat ko ng kaunti itong transmission para tuluyan ko nang matanggal itong bolt dito sa lower arm. Siya nga pala mga boss, tinanggal ko dyan yung center bolt ng transmission support bago ko inangat itong transmission. At ito na, hinuhugot ko na itong bolt dito sa lower arm suspension. Matigas talaga, kaya ang ginawa ko, gumamit ako ng flat screw tsaka ako ngayon pinalo palabas itong bolt dito sa lower arm para matanggal na siyang tuluyan. At dahil nga sa naiipit pa itong lower arm mga boss, meron pang isang bolt ako dyan na niluwagan. Gumamit naman ako dyan ng number seventeen na socket wrench. Niluwagan ko lang naman itong isang bolt pa na umiipit dito sa lower arm. Ayan mga boss, oh, kinamay ko pa nga. Pag okay na, balik ako dito sa ball joint mga boss. Gumamit ako ng ball hammer, papaluin ko itong steering knuckle para itong ball joint dito sa lower arm bumitaw.
At pag bumitaw na itong ball joint dito sa steering knuckle, pwede mo rin gawin para hindi ka masyadong mahirapan, i-disengage mo itong shock absorber dito sa steering knuckle. Tatlong bolt lang naman yung tatanggalin mo dyan. Isang number fourteen at ito mga boss yung dalawang bolt na number nineteen. Dito sa bolt and nut na number nineteen, gumamit ako dyan ng box wrench na number nineteen at socket wrench dahil nga sa kontrahan ito mga boss. Siya nga pala mga boss, kaya ako tinatanggal itong dalawang bolt na number nineteen dito sa shock absorber dahil nga sa itong ball joint masyadong kumapit dito sa steering knuckle. Kaya ang pinaka the best, tatanggalin ko na lang itong dalawang bolt na number nineteen dito sa shock absorber para itong steering knuckle may angat ko. Ayan mga boss, kung makikita nyo, natanggal ko na itong dalawang bolt dito sa shock absorber, ano? Tapos ito namang steering knuckle, i-disengage ko na yan dito sa shock absorber. Tsaka ko ngayon iaangat itong steering knuckle para mahugot dito sa ball joint. Ayan mga boss, natanggal na itong ball joint dito sa steering knuckle. Pwede ko na ngayon hilahin para tanggalin itong lower arm. Ayan mga boss, hinihila ko na siya, oh. Pag medyo matigas yan mga boss, ang style dyan, medyo paluin nyo lang, ganon. Ayan, bumitaw na itong lower arm, ano? Hihilahin mo na yan palabas. Ayan na siya mga boss. Kung makikita mo itong bushing niya mga boss, biyak na rin yan. Gaya nga ng napagkasunduan namin ni customer, pag may sira, papalitan. Ayan mga boss eh. Tapos dito naman sa ball joint niya, ito yung isa rin sa mga pinanggagalingan ng lagutok. Malakas na yung uga niya.
Mm.
At ito na mga boss yung bagong bili ni customer na lower suspension arm. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!